Isa po sa kasama ni Panelo na nag-iingay, eto ngang si Trixie Cruz Angeles. Nako, halatado na po kayo. Bistado na po kayo. Nauutal na kayo sa inyong mga paliwanag. Sa puntong ito, sa nakikita nyo, sa nakikita ng mga netizens, mga kababayan natin, nagmamarunong na lang po kayo. Pero wala nang kabuluhan ang mga sinasabi niyo. Mahirap kasi yan eh. Mahirap na lokohin niyo muna. Unang-una kasi dito, niloloko niyo sarili niyo eh. Tapos, you attempt. Okay, di ba? Gusto niyo ring lokohin at paniwalain ang mga kababayan natin. Sige nga, try niyo po munang paniwalain ang sarili niyo. Wala nang eksplanasyon kung bakit tinanggal etong si Sara Duterte, si Digong at ang iba pang dating presidente sa National Security Council. As a lawyer, ikaw, Attorney Trixie Cruz Angeles, siguro naman alam niyo rin kung ano yung paraan, kung ano yung proseso ng reorganization ng National Security Council. At lalong siguro alam mo kung ano ang ginawa ni Digong kay Attorney Leni Robredo noong dating administrasyon. Alam mo yan. Pero bakit kailangan niyo pang ipagtanggol si Sara Duterte? Kasi trabaho niyo to. And your job. Para sa akin ha, mga attorney pa man din kayo, pero nagpakababa kayo. Hmm? Nagpagamit? Niloloko ang sarili niyo at yun nga, gusto niyo ring idamay ang mga kababayan natin. Kayo ang nagiging instrumento para mabaluktot ang kaisipan ng mga kababayan natin. My goodness! <laughs> Siyempre, magngangawa yan. Dirty politics. Ito daw na nangyayaring ito. Talaga ba? Alam nyo ang clean politics? <laughs> Por Diyos por Santo. Kayo, coming from you and Panelo, alam nyo ang clean and decent politics? Naku, malabo yan. Dahil ang mga iniidolo nyo ay numero uno na mga maruruming politician. Tapos sasabihin nyo, dirty politics. Ay bakit nung nakaraang administrasyon, mas malala ang ginawa ni Digong kay Atty. Leni Robredo? Mas malala po. Bukod sa pagmumura, bukod sa talagang winalanghiya niya ng todo-todo, abay, naandyan, na akala mo talaga matinding kalaban ng ating bansa. Etong si Atty. Leni Robredo. Pero siya, ang totoo, siya ang tunay na leader na may malasakit at puso para sa kababayan natin. Napaka-obvious ngayon na itong si Sara Duterte, gulo ang hanap.
Panggulo sa ating bansa. Tapos ngayon magtataka kayo kung bakit tinanggal. Isip-isip. At saka eto ah, ulitin ko lang, please lang, huwag kayong maging instrumento para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Mga attorney pa man din etong mga ito. Punyemas.